Pero gusto ko sana makapangasawa din na mamahalin ako, hindi ako sasaktan. Kahit na mahirap lang, basta ipaglalaban din niya ako. Sinabi ko sa kanya na bago ako manganak, kailangan kaming magpakasal kahit sa West lang dahil yung apelyido ng bata, hindi maapelyido sa kanya pag uh, wala kami maipakitang marriage contract.
Habang buhay kitang pagsisilbihan, habang buhay kitang aalagaan, ang nagmamahalan ng tunay ay siyang wagas.
You may now kiss the bride.
Lita, asa yung kapatid namin?
Um, may trabaho po sa DepEd nung isang araw pa po umalis.
Kailan ang balik?
Ah, hindi ko po alam eh. Hindi po siya nagbigay ng schedule.
Pwede ba yon? Baka naman pinaghihigpitan mo yung perang kinikita ng kapatid namin.
Hindi po. Hindi ko po kayang gawin yun.
Madalas palang wala ang kapatid namin. Nakapagtataka, nabuntis ka kagad?
Ate Ekang, Ate Maricris, wala po dito si Ray. Kung plano yung isultuhin ang pagsasama namin, mabuti pa, umalis na lang kayo dito.
Sige, babalik kami dito kapag matino ng kausap namin dito. Tayo na nga.
Kung maluwag, kung maluwag lang kami, nagbibigay din naman ako, nagkukusa. Hindi ko ina inaantay na manghingi pa sila. Kaso lang minsan dumadating din sa time na gipit din kami, kaya yung hinihingi nila, hindi ko rin maibigay.
Ang sabi ko sa misis ko, sabi ko, yun ay mga pananaw na negatibo. Diba? Ang titingnan mo na lang kung paano tayo magkasama. Hindi natin sila kasama eh. Although mga kapatid ko yan o mga relatives ko yan, nakikita kami malaki na. So, ano yan? Ako ang paniwala mo. Tayo magsasama. Tayong witness eh. Iisa lang ang naniniwala sa atin. Ayun nasa taas lang. Yun lang ang paniniwala ko sa kanila.
Mister and Missus Palion, congratulations po. It's a healthy baby girl. Congratulations po ulit.
Ganda-ganda niya, oh.
Sabi nila, uy, ang ganda pala ng baby ko. Baby niyo, oh. Hindi rin kuba. Diretso. Ganon. So, yung kwento, no? Natuwa naman, no? First baby kasi siya, kasi siya lang babae sa pamilya.
Oh, Ray. Ano, babae o lalaki?
Babae, sir.
Ay, may munti ka ng anghel. Congratulations. <laughs> Alam mo, Ray, napakabuti mong tauhan ng ating opisina. And you deserve na maging maayos ang iyong pamilya. Meron na kayong apartment na malilipatan at sagot ko na ang down payment ng renta nyo.
Talaga, sir, salamat, sir, ha? Maraming maraming salamat, sir. Naku. Naku. Babae na tayo, baby.
Wagas ang kwento ng ating pag-ibig, di mo akalain sa ganito aabutin. Wagas, kailanman ay di magbabago. Habang buhay kitang pagsisilbihan, habang buhay kitang alagaan, ang nagmamahalan ng tunay ay siyang wagas.
Ako si Ray.
Ako si Lita at ito ang
At ito ang kwento ng aming wagas na pag-ibig.
Magkaibang mundo.